Naimbag nga aldaw kadakayo amin mga bagtit. For today's video guys, samahan nyo kami na maligo sa ilog o sapa. Ewan ko ano ba yun, basta yun na yun. At yan, nagsuot na ako ng helmet kasi Power Ranger kasi ako. Pero it's a prank. Na-prank ko kayo guys, <laughs> hahaha. At yan, nagsuot na ako ng jacket kasi mainit dito, hot kasi ako. Pero sabi ko muna dyan sa kasama ko, alis ka muna dyan kaya mag-alis na rin ako. Magmotor lang ako guys kasi hindi kami magkasya sa sasakyan. At dito paalis na nga ako para sunduin yung isa kong kasama. Nakarating na nga ako sa bahay nila tapos meron pa akong nakitang kilawin. Kaya napasabi ako ng nagimasan. Pero joke lang yun guys, na-prank ko na naman kayo, hahaha. Dog lover man ako guys. Pero depende rin lagi sa luto. At ayan, dahil nasundo ko na yung kasama ko, nagpagasolina muna ako dito. Tapos sabi ko kay kuya, "Kuya, full tank one fifty." Tapos sabi niya sa akin, sa iba ka na lang magpagasolina. At yan, kung nakikita ninyo, nagdiretso na kami dyan kay magpunta na kami doon sa puntahan namin. Binilis-bilisan ko rin yung patakbo ko kay ginahabol ko rin yung sasakyan, kabilis kasi ng patakbo. Baka kasi pag magpabagal-bagal ako ng patakbo, maitaw-taw ako, hindi ko na sila masundan. Pero buti na lang, naghinto sila dito sa may unahan. May kulang pa kasi sa mga pagkain namin kaya bumili muna sila dito. Tapos ako kay nagpasilong na lang muna dito kay nagpudot launay. At dahil nabili na namin lahat ng dapat bilhin namin, sinuot ko na agad tong helmet ko kay magbiyahe na naman kami. Ay hindi pa pala namin nabili lahat ng dapat bilhin namin. Tapos ayun, nakita ko yung mga isda, nalulunod na sila guys, kawawa naman sila. Kaya bumili na lang siya ng kalamansi. Tapos meron ako nakitang cute na bata kaya naging sign ako sa kanya. Nag-cute ka nga talaga nga ubing. Pero sabi ko mas cute pa rin ako. Pero ayan, nag-alis na sila kaya mag-alis na rin ako. Tsaka yung kasama ko dito nag-food trip din siya. Siya lang din kaya nag-drive man ako. Pero sabi ko sa kanya, tirahan mo ako kay kung hindi mo ako tirahan, ihulog kita dito. Tapos nagkatawa lang din siya guys. <laughs> Sabi ko, sige, banati. <laughs> Ihulog man tiga karon. Pero joke lang guys, mabait man akong tao. At ayan guys, nandito na nga kami sa destination namin. Ang ganda dito guys. Tapos sobrang lamig din ng tubig, parang nasa ano, nasa freezer. Pero tama na ang mga tikal. Dito pala guys, naghanap na kami ng mga spot namin na pwede naming pwestuhan. Pero masyadong mainit pa man dito sa part na to, kaya nagdiretso na lang kami doon sa unahan. At ito na nga guys, nakahanap na kami ng spot. Maganda dito kasi hindi masyadong mainit. At ayun na nga guys, binaba na namin yung mga gamit namin dito at saka yung mga pinamili namin para makapagluto na rin kaya na, nabisin na ako talaga, promises. Makabisin pala mag-drive-drive ng motor pag malayo, no? Kaya ayan.
Eh? Grabe, lamig.
Tapos habang nag-prepare sila Kuya Rap dito, may salbabida na siya agad dito sa lamesa. Quality yung salbabida niya guys, naka built-in. Kung nagets ninyo yung mga pang sabi ko, wag na kayong maingay. Pero nabisin talaga ako kaya nagkuha na lang muna ako ng chichirya dito.
I'm okay. I'm fine. 괜찮아. Teng neng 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 neng. Hoy! Psst. <laughs>
Kalaki oh. Kalaki ng mga nagaluto. <laughs> Pero joke lang guys, pero totoo din good talaga. Pero joke lang ulit. At dahil hindi pa luto yung ulam namin, nagbaba muna ako dito sa baba. Kay alangan magbaba ako sa taas.
Hindi, naisipan ko lang talaga na maligo na kay nagpudot talaga nga una yun.
Pero alam nyo guys, pagbaba ko dito sa tubig, grabe, kalamig talaga. As in, bawing-bawi talaga sa sobrang init ng panahon.
Kaya kung naisipan nyo na mag-relax-relax, dito na kayo magpunta.
Sulit masyado ang ten pesos na entrance fee ninyo guys, promise. Tapos malinaw pa yung tubig guys, kitang-kita mo yung bato na pwede mo ipukpok sa ulo mo. Charot lang, masakit man yun. Pero di ko na talaga alam kung anong sabihin ko dito sa part na to. Kabannog din pala mag voice over. Di ko na alam kung anong sabihin ko. Pagkatapos ko nga pala nagbabad doon sa tubig, nag-slice na lang din ako dito para makatulong din sa kanila. Mas mabilis kasi ang trabaho guys pag nagtulong-tulong ang lahat. Kaya ayan, nag-food trip na kami dito. Sabayan nyo na lang din ako magkain guys, kuha na kayo ng pagkain ninyo. The best talaga pag kinamay mo, no? Ay, magkamay pala. Sorry, sorry. Pero habang nagkakain kami dito, no, napansin ko yung isa namin kasama na tulala. Ano kaya nasa isip nito, no? Baka inisip nito na bakit bilog ang lemon square, no? No? Oh. Kahit ako rin, di ko rin alam bakit bilog yun. At ayan guys, pagkatapos namin magkain, nagbasaan na si Joy Joy at saka si Rap Rap. Ang cute nilang tignan. Tapos ito siya, nagpa-picture pa muna siya sa akin. Pero hindi niya alam, gina-video ko lang pala ba. Grabing smile smile pa oh. Ah, baba, hindi niya alam, ginapagtripan ko na pala siya ba. <laughs> Akit-kit ni Gab ba?
Aba!
Medyo hapon-hapon naman good guys, kaya naisipan namin na mag-uwi na. Yun lang guys, bye bye.